Bago tayo magsimula ay gusto ko lang sabihin sa mga nakapanood na ng previous part ay pwede nang mag-skip sa ilalagay kong timestamp sa screen. Sobrang konti lang din ngayon ang ibinigay na picture sa latest manhwa pero sana ay magustuhan nyo pa rin. Maraming salamat mga idol, kaya tayo na at magpatuloy. Lumipat naman tayo sa loob ng gate habang mayroong nagaganap na malaking pagsabog sa harap ng ating bida na si El. At habang siya ay napapatakip ng kanyang mukha dahil sa matinding puwersa ay mayroon siyang napansin sa kanyang likuran kaya kaagad siyang napalingon. Kasunod nito ay ang pagpapakawala niya ng kulay asul na fire arrow na siyang tumama sa bagay. Bagamat napuno si El ng pagkabahala at nagulat dahil ang natamaan niya ay isang ilusyon lamang. Habang siya ay natitigilan sa kanyang kinatatayuan ay naging oportunidad naman ito ng kanyang kalaban para siya ay atakihin kaya mabilis itong sumugod sa kanyang likuran, kung saan ang maabot niya si El ay kaagad siyang nagpakawala ng isang pag-atake gamit ng kanyang sandatang scythe pero mabilis ang naging reaksyon ni El kaya nagawa niya itong maharang gamit ng kanyang staff. Habang patuloy siyang inaatake nitong lalaking may puting buhok ay nagsabi ito kay El na hindi masama ang malapitang abilidad nito sa pakikipaglaban, at ang kanyang kahusayan ay ang inaasahan niya sa isang adventurer na mayroong third circle kaya nakikita niya kung bakit siya gusto ni Archirum. Gayunpaman habang patuloy na sinasangga ni El ang walang tigil na pag-atake nitong lalaki ay bigla na lang itong huminto at gamit ng kanyang isang kamay ay nagpalabas siya ng kulay lilang enerhiya habang nagsasabi na kahit ganoon ay hindi pa rin ito sapat, kaya ipakita pa nito ang buo niyang abilidad. Kaagad niya naman itong pinakawalan pero sa kabutihang palad ay nagawa itong maiwasan ng ating bida, kung saan pagkatapos ay nagkaroon siya ng pagkakataon na magpakawala ng pag-counter sa pamamagitan ng pagkuha nito ng isang kutsilyo sa loob ng kanyang damit at pagtapon nito papunta sa kanyang kalaban, subalit mabilis niya lang itong naiwasan sa pagyuko. At hindi lang ito dahil kaagad rin ang lalaking may puting buhok na nagpalabas ng isang pag-atake na siyang tumama kay El kaya siya ay napaubo ng dugo. Kasunod nito ay ang pagkawala ng kanyang balanse kaya siya ay natumba sa lupa kaya nagsaad ang kalaban nito na hindi maaasahan ang kakayahan niyang matuto. Dagdag pa nito habang sumusugod kay El para umatake na gusto niyang makita kung papaano itong kumilos kapag wala na siyang isang braso at bakit hindi nila ito subukan ngayon, sapagkat makikita natin ang kutsilyo na itinapon ng ating bida na ngayon ay napapalibutan ng kulay asul na aura habang pabalik sa kanyang kalaban. At ito ay dahil sa paggamit ni El ng kanyang kapangyarihan na telekinesis habang siya ay nakahandusay sa lupa. Subalit kahit na ganoon ay hindi ito alintana ng lalaking may kulay puting buhok at madali lang na naharang ang kutsilyo at kaagad na nagpalabas ng malakas na pag-atake sa ating bida bagamat dahil sa saglit nitong pagkaantala ay nagawa niyang makaiwas.
Gayunpaman, ginamit din ng lalaking may kulay puting buhok ang kanyang kapangyarihan na telekinesis habang nagtatanong kung sinusubukan ba nitong makapunta sa kanyang likuran dahil hindi siya nakakakita. Gamit ng kanyang telekinesis ay nagpakawala siya ng pag-atake gamit ng mga malalaking bato sa paligid. Nalalaman na ito ay hindi mabuti, kaagad na bumangon si El at kaagad rin na ginamit ang kanyang skill na telekinesis, kung saan nagawa niya ding makontrol ang mga bato para magpalabas ng pag-counter, na siyang naglikha ng napakalaking pagsabog sa paligid sa oras na ito'y tumama sa isa't isa. Nagpatuloy naman ang mga pag-atake ni El gamit ng telekinesis pero ito'y mabilis lang na naiiwasan ng kanyang kalaban at nagpatuloy na sumugod sa kanya habang nagsasaad na siya ay mahusay sa pagkakaroon ng ganito karaming mana at nakikita talaga nito ang kanyang determinasyon. Hindi makapaniwala na nagagawa nitong maiwasan ang lahat ng kanyang mga pag-atake kahit hindi siya nakakakita. Natanong ni El kung papaano niya itong nagagawa. At dahil nauunawaan niya na walang saysay ang pagtitipid ng mana ngayon, wala na siyang pagpipilian kundi gamitin ang kanyang item na Penetration Monocle, na siyang nagbigay sa kanya ng paningin upang makita ang pagdaloy ng mana sa buong paligid, at dito ay napagtanto niya na ang katawan nitong kanyang kalaban ay nagpapalabas ng napakataas na radio frequency. Pansin naman nito na ito'y nanggagaling sa singsing na suot nito bilang kwintas, na siyang tumatama sa mga bagay at nagbibigay sa kanya ng impormasyon sa kanyang paligid. Dagdag pa riyan ay gumagamit siya ng telekinesis upang mapalawak itong radio frequency. Dahil sa nakuhang impormasyon ng ating bida ay napagdesisyonan niyang gamitin ang kanyang skill na tinatawag na room para gumawa ng barrier sa paligid ng lalaking may puting buhok. Sapagkat hindi ito pansin ng lalaki at napaisip lang kung sinusubukan ba ng ating bida na harangan siya sa buong direksyon, kaya marahil nakuha o nalaman na nito kung papaano niyang nakikita ang mga bagay, at itong kanyang ginawa ay napakatalino. Bagamat hindi niya ito alintana at inangat lang ang kanyang kamay habang nagsasabi na ito'y mahusay dahil wala na siyang may magagawa, pero ang barrier na ito ay magiging sagabal din para sa ating bida kung pinaplano siya nitong aatakihin. Subalit hindi pa man ito natatapos ang kanyang sinasabi ay mayroong bigla na lang sumulpot na napakalakas na pag-atake sa kanyang likuran na siyang kaagad na lumusot sa loob ng barrier. Nalalaman na ito'y mangyayari, napalingon lang ang lalaking may puting buhok ng walang pagkabahala. Kasunod nito ay ang kanyang paggamit ng telekinesis para kontrolin itong pag-atake papunta kay El habang nagsasabi na sa kabila ng sandaling iyon, mas mabilis ang kanyang reaksyon kesa sa inaasahan ng ating bida. Dagdag pa nito na ito'y nakakabagot at paniguradong naputol na nito ang braso ni El, subalit sa gitna ng kanyang pagsasalita ay napuno siya ng pagkagulat at pagkabahala dahil pansin nito na ang kanyang natamaan ay hindi ang ating bida. Kasabay pa nito ay ang pagtanong niya kung ano ang nangyayari. Ito ay dahil pansin din niya na bigla na lang siyang napalibutan ng maraming bilang ng ating bida sa kanyang buong paligid. Ang sumusugod sa kanya ay kaagad niya namang inatake gamit ng kanyang sandata, at nang ito ay kanyang matamaan at mahiwa ay ramdam niya na ito'y mga bato lamang na hinubog para maging kapareho ng katawan ni El.
At dahil nauunawaan niya na hindi niya magagawang matukoy ang tunay nitong katawan, sinugod niya ang lahat ng mga ito habang nagsasaad na ito'y magaling na diskarte at natanong kung ito ba ay kanyang ginagamit para ilihis ang kanyang atensyon, pero ito'y hindi mahalaga dahil uubusin niya itong lahat hanggang maubusan ang ating bida ng mana. Ang pagkontrol nito sa maraming bilang ng mga bato gamit ng kanyang telekinesis ay nagkaroon nga ng masamang epekto sa ating bida, kaya siya ay nasuka ng dugo dahil sa nararanasan nitong mana shock. Naririnig ito, nagawang malaman ng lalaking may puting buhok na si El ay nakakaramdam ng sakit kaya natanong niya kung ito ba ay naghihirap. Kasunod nito ay ang pagsaad niya na huwag siyang mag-alala dahil mabilis niya itong tatapusin kaya bigla na lang nitong inihampas ang kanyang kamay sa lupa at ipinalabas ang kanyang kapangyarihan. Na siyang nagpakawala ng napakalakas na pagsabog upang matamaan ang lahat ng mga sumusugod na batong kinokontrol ni El at ito'y masira. Habang si El ay natitigilan sa kanyang kinatatayuan dahil hindi niya ito mapaniwalaan, makikita natin ang biglang pagsulpot ng lalaking may puting buhok sa kanyang likuran. Kasunod nito ay ang kanyang pag-ipon ng kulay lilang enerhiya sa kanyang kamay kung saan pagkatapos nitong makaipon ng sapat na kapangyarihan ay mabilis niya itong pinakawalan papunta sa ating bida. At nang ito ay makarating sa kinatatayuan ni El ay naglikha ito ng malakas na pagsabog na siyang nagpatilapon kay El ng napakalakas papunta sa pader ng pinaglalabanan nilang kuweba. Maya't maya pa ay pansin naman nito ang unti-unting paglapit ng kanyang kalaban sa kanyang harapan, subalit dahil sa tindi ng panghihina nito ay wala na siyang may nagawa kundi ang mapasandal na lamang habang hinihingal ng husto. Makalipas ng ilang sandali sa oras na makalapit ang lalaking may puting buhok ay ang kanyang muling pag-ipon ng enerhiya habang nagtatanong kung tapos na ba sila sa pakikipagtaguan dahil pansin nito na si El ay nakakaranas na ng matinding mana shock. Dagdag pa nito na ito man ay nakakahiya pero kahit papaano ay nasiyahan siya sa kanilang pakikipaglaban at hindi niya man ito matatawag na isang regalo pero mayroon siyang ipapakitang isang interesadong bagay sa ating bida. Kaya ipinakita nito ang isang siksik na bola ng purong mahika gamit ng telekinesis, at natanong nito kay El kung hindi ba ito nakakahanga dahil ito ay sasama sa kanya hanggang sa huli niyang hininga. Sapagkat biglang napuno ng pagkabahala itong lalaking may puting buhok dahil sa kakaibang bagay na kanyang napapansin, ito ay dahil ang kanyang purong mahika na gawa sa telekinesis ay unti-unting nababalot ng kulay asul na enerhiya kung saan habang ito ay nangyayari ay mapapansin natin na angat-angat ni El ang kanyang kamay habang may ngiting nagsasabi na salamat sa regalo nito. Hindi naiintindihan ang nangyayari, pagalit na natanong ng kanyang kalaban kung ano ang ginawa ng bastardong ito pero hindi tumugon si El at nagpatuloy lang na higupin ang kanyang kapangyarihan. Sa tindi ng kanyang pagkabahala ay pag-alit na nagsaad itong lalaki kung saan ito nakuha ang kanyang lakas para gawin ito at kung ninanakaw ba nito ang kanyang mahika gamit ng telekinesis.
At yun na nga dahil makikita natin ang unti-unting pamumuo ng kapangyarihan nito sa kamay ni El kasabay ng paghalo ng kanyang kapangyarihan kaya sinabihan niya na lang itong lalaki na huwag siyang masyadong magulat. Maya't maya pa makalipas ng ilang sandali matapos niyang makaipon ng sapat na enerhiya ay ang pagpapakawala niya sa sobrang siksik na bolang mahika habang nagsasabi na itong lalaki ay sasama sa kanya sa impyerno. At nang ito ay mapakawala niya ay nagpalabas ito ng nakakasilaw na liwanag na siyang kaagad na bumalot sa natitigilan na lalaking may kulay puting buhok. Kasunod nito ay ang paglabas ng isang napakalaking pagsabog na siyang bumalot rin sa buong kuweba at nagpalabas ng napakalakas na hangin sa paligid kaya si El ay napatakip na lang ng kanyang sarili. Subalit dahil sa tindi ng epekto ng mana shock sa kanyang katawan ay nasuka siya ng maraming dugo sa lupa, at habang unti-unti siyang nanghihina ay napaisip siya kung ito ba ay natapos na sa wakas, ngunit makalipas ng ilang sandali ay nawalan siya ng malay at tuluyang natumba. Nang bigla na lang tayong may makikitang isang napakalaking pagsabog at pansin natin dito ang anino ng kanyang kalaban habang nagpapalabas ng napakalakas na kulay lilang aura, kung saan habang lumalaki ang kanyang mga mata sa galit ay isinaad niya na kailangan niya itong patayin ngayon din. Dagdag pa nito habang humahakbang papalapit kay El na nasa lupa ay nagkakamali si Archirum dahil ang lalaking ito ay hinding-hindi sasali sa kanilang panig kahit anuman ang mangyari kaya kinakailangan niya itong patayin ngayon din. Sapagkat bago pa man ito marating si El ay mayroong bigla na lang sumulpot na isang bala galing sa malayo. Ngunit hindi ito tumama sa lalaki dahil gamit ng kanyang telekinesis ay kinontrol niya ang bato para ito'y harangin at kaagad na lumingon para tingnan kung sino ang gumawa nito. Pansin niya naman ang isang umuusok na baril kasabay ng pagsulpot ng isang boses na nagtatanong kung hindi ba siya nahihiya dahil sa pilit nitong paglaban sa taong wala ng malay. Kasunod nito ay nakita niya itong mga adventurer sa itaas na nagtatanong kung bakit hindi siya makipaglaro sa kanila ngayon. Ang mga adventurers na ito ay si Debo at si Miner na ngayon ay daladala ni Jack sa kanyang likuran. Hindi makapaniwala na sila ay patuloy pang nabubuhay, sa tindi ng kanyang galit ay nagsaad ang lalaking ito na ang lakas ng loob ng mga mahihinang nilalang na mga ito para siya ay hamunin. Habang tinututok ni Miner ang kanyang baril sa kanilang kalaban ay natanong niya ito kung ano ang ipinapakita nitong nakakatakot na ekspresyon. Ngunit sa galit ay pinagsabihan lang siya nitong lalaking may kulay puting buhok na ang mga bala nito ay hindi tatama at tatalab sa kanya. Subalit sa kalagitnaan ng kanyang pagsasalita ay bigla na lang sumulpot si Debo sa kanyang likuran, nagsasabing papano naman ako habang angat-angat ang kanyang sandatang palakol. At nang siya ay makahanap ng tamang pagkakataon ay kaagad siyang nagpalabas ng isang napakalakas na pag-atake na siyang nagpatilapon sa kanilang kalaban sa malayo kung saan siya ay nabangga sa pader. Sa pag-aalala sa kanyang boss, natanong ni Debo kay El kung siya ba ay maayos lang, subalit pansin niya na hindi ito ang kaso dahil si El ay nasa matinding estado ng mana shock at ito ay masama kung sila ay hindi kaagad na makakaalis sa loob ng dungeon para siya ay magamot.
Samantala ang kanilang kalaban ay maayos pa din, na ngayon ay gamit ang kanyang telekinesis upang makontrol ang mga malalaking tipak ng bato habang nagsasaad na hindi talaga sila natututo sa kanilang mga pagkakamali. Mabilis namang natuon ang atensyon ni Dibo pabalik sa kanya at habang inihahanda nito ang kanyang nagliliwanag na palakol sa kasalukuyan ay nagsaad siya na ang bastardong kanilang kalaban ay mukhang ayaw talagang mamatay. Makalipas ng iilang sandali habang sila ay patuloy na magkaharap ay mayroong bigla na lang kinuhang bagay ang lalaking may puting buhok sa loob ng kanyang damit. Ito ay malaking kulay berdeng bola at marahil isang mana core na mahigpit niyang hawak habang pinagbabantaan niya ang mga tao sa paligid na dahil iniwan siya nilang walang pagpipilian, sila ay kanyang pupunitin sa maraming piraso. Nauunawaan na ito'y paraan ng kanilang kalaban upang mag-circle up at mas lalong lumakas. Mabilis siyang pinaulanan ni Miner ng mga pag-atake gamit ng kanyang baril. Sapagkat hindi ito tumalab dahil ang lahat ng kanyang mga bala ay madaling napahinto ng kanilang kalaban gamit ng kanyang telekinesis upang siya ay makapagpatuloy na mag-circle up para sila ay tapusin. Subalit bago pa man siya tuluyang makapag-ipon ng sapat na enerhiya, mayroong lalaki na mayroong mahabang bigote at balbas ang tinawag siya sa kanyang pangalang Meo at nagutos sa kanyang huminto. Ang biglaang pagpapadala ng mensahe nito sa kanya ay ikinagulat naman ni Meo kaya siya ay natigilan sa kanyang kinatatayuan. Ito ay dahil ang utos na ito ay nanggaling mismo sa kanyang commander na si Arkyrum na patuloy siyang pinagsasabihan na pinakawalan lang siya nito ng saglit at nagwawala na agad siya ngayon sa pamamagitan ng pag-circle up ng walang pahintulot galing sa kanya. Dahil sa mga sinabi nito ay bumalik sa katinoan si Meo at walang pag-aalinlangan na pinigil ang kanyang pinaplano kasabay ng paghingi niya ng patawad. Dagdag pa ni Arkyrum na palpak na ang kanilang plano kaya nag-utos siya kay Meo na kaagad bumalik bago pa tuluyang mapalibutan ang pasukan ng gate. Subalit tumanggi dito ang lalaki dahil si El ay patuloy pang nabubuhay, ngunit pinagsabihan siya ng kanyang commander na hayaan na muna ito dahil magkikita rin naman silang muli, at ang kanilang pagpili sa kanya ay mali na mula sa simula kung siya ay isang tao na mamamatay lang sa lugar na ito. Nang bigla na lang napuno ng pagkabahala si Dibo dahil sa biglang paglitaw ng isang paa na napupuno ng mga sugat habang nagtatanong kung ano ang naririnig nito patungkol kay Arkyrum. Samantala dahil sa muling pagsulpot ng misteryosong tao ay napuno ng pagkagulat si Miner at si Jack dahil hindi nila mapaniwalaan kung sino itong kanilang nakikita. Ang misteryosong taong ito na ngayon ay nagsusuka ng maraming dugo dahil sa matitinding sugat sa buo niyang katawan ay si Murja, na patuloy pa ring nabubuhay habang nagsasabi na ngayon ay nauunawaan na niya na si Meo ay nagtatrabaho kay Arkyrum sa kabila ng pagiging direktang tauhan ni Will. Kasunod nito ay ang pagtanong niya kay Meo kung tinraidor niya ba si Will, sabay saad na ang mga bagay ay mas lalong nagiging interesado. Pagkatapos ay ang kanyang pagsira sa kanyang sandata na bolang gawa sa bakal at pagpapalabas ng isang bagay habang nagsasaad na kung ito nga ang kaso, mas mabuti kung papatayin niya silang lahat.
At habang ito ay patuloy na nagliliwanag upang ipalabas ang kanyang kapangyarihan ay dagdag pa nito ng may tuwa sa kanyang mukha na ito'y matalinong plano para sa kanya. Samantala mapapansin natin ang pagkawala ng balanse ni Jack at ni Miner sa itaas ng haligi dahil sa biglang pagyanig na siyang naging dahilan ng pagkahulog nila pababa, habang kaagad itong napalibutan ng kulay lilang aura dahil sa skill na telekinesis at mabilis na tumungo papunta kung saan naroroon si Murja para mapigilan siyang magamit ang kanyang kapangyarihan. Dahil sa kakaibang bagay na nangyayari ay natanong ni Miner kung ang bastardo bang ito ay papatayin ang kanyang kasama habang isinaad lang ni Meo na ito ay nakakainis dahil mukhang siya ay huli na. Ito ay dahil pansin nito ang paglabas ng maraming bilang ng mga kaluluwa sa eksaktong lugar kung saan nadaganan si Murja. Maya't maya pa ay nagkalat ang mga kaluluwa sa buong paligid kaya napuno ng pagkabahala si Meo. Ito ay dahil nauunawaan niya na itong mga bagay ay ang mga martyrs. Samantala si Debo, Miner at Jack ay nagawang matigilan na lang sa kanilang kinatatayuan habang pinagmamasdan ang tagpo, at nang maproseso nila ang kasalukuyang nangyayari ay napatanong si Debo kung ano itong bagay na bumabalot sa paligid. Hindi naman ito alintana ni Meo kaya kaagad lang siyang tumalikod para umalis habang nagsasabi na kahit siya ay hindi niya makakaya ang ganitong bagay. Dagdag pa nito habang nagpapatuloy sa kanyang paglalakad na sila na ang bahala dito. Hindi pa rin lubos maunawaan kung ano ang mayroon, may pagkabahalang natanong ni Debo kung ano ba ang nangyayari ngunit sinabihan lang siya ni Meo na sila ay maging maingat. Kasunod nito ay ang pagbilin niya ng mensahe para kay El, na pagkatapos nitong magising ay mayroong paring bisa ang alok nito sa kanya kung hindi sila mamamatay. Nagpatuloy naman si Meo para sila ay iwan ngunit hindi pumapayag si Miner na siya ay makakaalis ng ganoon na lamang kaya ginamit nito ang kanyang malakas na skill na tinatawag na Bullet Smash. Bagamat hindi dito nabahala si Meo at walang pag-aalilanlangan lang na nilingon ang kanyang pag-atake habang nagsasaad na hindi ba't nagsabi siya na huwag na silang magsayang ng enerhiya, kung saan pagkatapos ay napakadali lang nitong nasangga ang napakalaking bala sa kanyang harapan gamit din ang kanyang skill na telekinesis. Ang pangyayaring ito ay hindi naman mapaniwalaan ni Miner, samantala habang angat-angat ni Meo ang kanyang kamay na nagpapalabas ng kanyang kapangyarihan ay may seryosong mukha niyang sinabi na ito'y ibabalik niya. Na siya nga ay kanyang nagawa dahil gamit ng kanyang skill ay naiba nito ang landas ng malaking bala pabalik kung saan naruroon ang kanyang mga kalaban. Gayunpaman sa kabutihang palad ay mabilis na nakaiwas si Jack at Miner sa tamang oras para hindi sila matamaan nitong bagay. Kahit na ganoon ay hindi pa din pumapayag si Miner na makakaalis itong lalaki ng ganoon na lamang kaya patuloy niyang inangat ang kanyang baril para muling magpalabas ng pag-atake. Nang bigla na lang napasigaw si Debo sa kanya dahil sa kanyang nakikita at binalaan siya na ito'y napakadelikado.
Bagamat nagtaka lang si Miner kung ano ang ibig nitong sabihin, hindi namamalayan ang isang paparating na napakalaking anino sa kanyang ulo na naroroon upang umatake sa kanya, kung saan makalipas ng ilang sandali ay makikita natin ang isang malakas na pagsabog dahil sa pag-ataking ito. Ngunit sa kabutihang palad bago pa ito kumonekta ay makikita natin si Debo na kaagad na nakarating sa harapan ni Miner para masangga itong pag-atake galing sa kulay berdeng anino. Habang ito ay patuloy na sinasangga ni Debo ay hindi niya naman lubos na maisip ang kanyang nakikita at napasabi na ito ay imposible. Ito ay dahil ang umatake sa kanila ay isang dambuhalang nilalang na sinaniban ng mga kaluluwa na nanggaling kay Murja. Samantala makikita natin ang pagbagsak ng dugo sa dambuhalang halimaw dahil sa kanyang mga sugat. At mapapansin natin ang mga mahahabang kamay na nakahawak sa kanyang ulo habang ito ay nagsusuka ng dugo kung saan ang mga braso nito ay nakapulupot sa kanyang katawan. Kaya habang nasisilayan itong dambuhalang halimaw na unggoy na muling nabuhay at mayroon na ngayong kakaibang anyo dahil sa pagsanib ni Murja sa kanya, wala nang may nagawa si Debo kundi ang mapasabi na ang lahat ba dito ay mga immortal at napamura na lamang dahil sa matinding pagkainis.